Malakas. Ayun po yung isda kung napapansin nyo. Ang laki ng isda! Kulay dalaw yung buntot. Lure ba yun? Yung sumabit ka? Parang sa medyo baba. Yan si Master Jerry nanonood live. Oh. Yan, yan o. Oh yun! Ang laki! Grabe!
Ang laki nun eh.
Grabe yun! Grabe! Saan laki?
Go!
Ano nakita mo tumalo na yun? GT?
Hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Bahala ka, paglabis yan. Si ano, ayan.
Tunggab eh.
Si Master ano, Joseph. Tinatakan ng malaking tampisaw.
Ano kaya yun?
Isda ba yan? Isda yan, isda.
Isda, isda.
Ew!
Kaya lang mukhang kilala ko na. <laughs>
<laughs>
Tinunggaban eh. Ano?
Oo. Ay, yung tubig eh.
Mukhang plywood to eh.
Hindi yan. Maniwala ka, kingfish yan.
Okay lang yan, laban yan.
Laban yan. Yung gusto mo, di ba?
<laughs>
Laban.
Laban.
Kaya ka sumama, di ba?
Ito yung laban.
Matagal ka din nakakalaban, yan. Ayun, oh. Oh, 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 tumalon din. Ay, kawala. Parang iba ng isda dito, ah.
Sinusundan yata ako, master ah.
Ang ganda ng pagkakasagpang kaso may biglang tumalon.
Talon lang yun. Kasi excited siya eh.
Tinunggaban eh.
First timer to dito.
Yun oh.
Ay, ano to, matagal na din nakapag-fishing.
Ay, huwag kang lumayo!
Eh, malakas naman yung linya na yan. Huwag ka lang magigpit.
Kaya mo lang siya, pagod din niya.
O, manawagan ka na.
<laughs>
Uy, ano, lumutang, laking bangus.
Ang layo!
Bangus.
Bangus ba yun?
Oo.
Hindi naman susugkam yung bangus na gano'n.
Parang tayong ganso. Teka lang, gawin natin yung ano natin.
<laughs> Yung yata bro.
Punta ka na, sir. Pati yung salok. Parang tayong ganso eh.
Ang layo.
Yan lang ako sa tapat.
Master, gilid ka doon at nasabit sa pati pag lumulog.
Dito, ano ka na, pasok ka na dito. Dito.
Ayan.
Saan ba siya?
Yun o.
Oo.
Lumutang oh, paligpik oh. Ang laking bangus.
<laughs>
Naka-camera on ka?
Oo.
Kaya Sir Joseph, manawagan ka, Master. Masarap yan. Masarap yan magtato.
<laughs>
Kiliti.
Nakakakiliti.
Hindi matakip. Matato kaya ka, Master?
Hindi.
Saan pwede? Kasama ka ng pating. Ay, ang laking bangus. Ayan oh. <laughs> Ano yung lure mo?
Galing sa'yo, napanalunan ko pa.
Duo pa? Yung redhead? Ay, sumirit. Sarap, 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 sarap,
Tumirik po.
Lakas pa.
sarap.
Payag na ko, kumalas ka na, dali.
Wag, wag, bangus,
<laughs>
Wow.
oh, bangus, oh. Mukhang bangus ay malabas ang palikpik eh. Parang, oh, ay, tanigi, oh, barakuda. Ano yan, Master, oh?
Barakuda.
Barakuda, na balugbog.
Barakuda nga.
Kaya pala, ganun katakbo ang ano, nabalugbog. Oh, laki niyan. Live tayo ngayon sa ating fishing adventure.
Tao sa'yo, master.
<laughs> Ang taray ng barakuda! Huwag na persa, Master, para mangat natin. Baka maputol pa eh, kasi lalong lumalakas siya pagka... Master, sundan mo kung nasaan siya. Ito sa kanto. Kanaya sa barakuda, paborito mo yan eh. Sinama ko rin to doon dati. Barakuda rin hinuli niya.
Ito yung lure, tinan mo, nasa ulo ko na. <laughs>
<laughs> Pwede pala yung ganyan ah. Eh, lapat nga, ito niyo yung lure sa ulo niya oh. Isa talagang henyo. Sir, baka sumakit ka. Gawa ka pa doon.
Sige, saan na, master?
Maganda tama yan, hindi niya nabot. Nasa katawan sumabit, ano? Kaya malakas. Ayun po yung isda, kung napapansin nyo. Ang laki ng isda! Kulay dilaw yung buntot. Parang bangos. Pag malayo. <laughs> Pag malapit.
Siguro nagulat lang to.
Halika, Master Jerry, sunod ka. Sunduin kita doon, oh. Pasok mo yung sakyan mo doon sa loob. Sunduin kita doon sa pantalan. Oh, baba, Master, ang linya mo, ha? Baba ka pa dyan, oh. Ayun, ayun, nakaibabaw na siya. Batukan mo agad to, pag angat.
Ew!
Ayaw pa niya.
Sarap! Sarap, sarap, sarap naman. Thank you sa pagtambay ng ating 4 million viewers.
Hindi na.
Good morning sa lahat. Good morning sa ating mga commander dyan. Ay, mga commander niya, batiin nyo na. Batiin nyo na.
Ang sakit sa balikat.
<laughs> Yung commander namin tatlo, binabati daw namin. <laughs> Ayan, ang laki oh. Siguro yung mga 5 kilo. Ay, grabe, ang tama. Saan ang tama?
Hindi.
Basta pukpukin mo na. At tumakbo, basta takbo, baka takbong ka dyan, maano ka ng ngipin yan. Paano ba natin sasalukin yan? Eh, hindi ka kasi dito sa salok.
Hindi, ano lang, idikit lang sa bato, master.
Habang ano, nanguso sa ibabaw.
Oo. Papagod din yan.
Oo.
Bahala sila.
Oo. Uwi ka na, huwag ka na dyan sa Sardia, walang isda dyan. Sir Jerry. Kasi Master Ray, naka-strike na yan, tatlo. Tatlong ano?
Lapis.
<laughs> Mamaya yan, babatak dito.
Lapis at batala.
Buti nga, ganyan nakalaki ang barakuda dito. Dati, yung maliliit. Ang lakas mo nga ng ano. Ayan na siya. Yarad mo, yarad mo, yarad mo, yarad mo. Idikit mo na sa bato, idikit mo sa bato.
Sige lang, master. Dikit mo lang sa bato, master.
Hop, hop, ka na.
Wala na yan. Hindi ka siya, master.
Tigas siya, oh! Tigas siya!
Durog yung ulo ng lure.
Bigat.
Ganda ng tama, talo.
Oh!
Ay, durog na naman ang lure ko.
Ganda ng tama, talo.
Mukhang mailalagay na sa sombrero.
Naputol ba? Naputol?
<laughs> Hindi.
Ganda.
Grabe laki.
Sinugab niya talaga, no?
Ha? Ganda ng tama, hindi umabot, oh.
Ang laki.
Songong gong kong bridge.
Wala talagang pakakawala.
Solid.
May flare ka? Kaya ng pang-ipit mo. Ay, ito may flare nito. Ayan, solid ang hatak. Grabe.
Grabe to.
Siguro eh, hindi lang 5 kilo. Malaki.
Paborito talaga ako ng barakuda, no?
Oo. Oo, mag-ingat ka, master. Huwag mo na, master. Baka pitikan ka. Patay mo kaya muna. Pukpukin mo ng bato.
Mahataw muna.
Delikado eh.
Nasa loob yung ano eh.
Oo, baka mapitikan ka niya. Yung ibangas, wala kang pantato.
<laughs> Masakit yun.
Ay, hindi na masakit, master. Ang putol ng daliri mo dyan. Ayan. Mamaw.
Naku. Jumbo.
<laughs> Sarap naman.
So si Master Red naman hintayin natin kumagat. Ang mamaw na lapis.